Welcome back to my channel, Ramirboulder. Uh, September twenty-four, Wednesday, twenty twenty-five. Ang vlog ko po tungkol dito sa sagutan ng uh, dalawang senador, Erwin Tulfo at Robin Padilla. Atin pong tunghayan.
Thank you. Mister President, um, uh, pare, magmamanifest ka pa, hindi naman. But I believe Senator um, Robinhood Padilla would like to also make a quick manifestation, Mister President.
Senator Padilla is recognized.
Maraming salamat po, uh, Ginoong uh, Pangulo at sa ating uh, pinunong mayorya. Uh, Ginoong Tagapangulo, mga kasamahan, nais ko lamang pong magpahayag ng saloobin hinggil po sa ilang mga pahayag sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kaninang umaga, na lubhang nakakabahala po, na tila nagpaparating na maaari nating isantabi ang umiiral na batas upang magbigay daan sa ikasisiya ng taong bayan. Bagamat lubos ko pong nauunawaan ang pangingibabaw ng kalooban ng taong bayan, meron po tayong mga demokratikong mekanismo upang isakatuparan ito. Isipin natin ang posibleng maging epekto nito sa ating mga komunidad, lalo na po sa mga lugar na matagal na pong pinagsisikapan itaguyod ang kapayapaan at kaayusan. Halimbawa na lang po sa Mindanao, patuloy po tayo na nagpapaalala sa ating mga kababayan doon na sumunod sa batas, na ang batas ay para sa lahat. Ang batas ay hindi hadlang sa kalayaan. Ito ang saligan ng isang sibilisado at maayos na lipunan.
Tama po. Uh, sa pagkakataong ito, may uh, punto po si Robin Padilla sa kanyang sinasabi.
Ito ang nagbibigay sa atin ng proteksyon, nagtatakda ng ating mga karapatan, at ang nagpapanatili ng kapayapaan.
Proteksyon ang sinasabi niya. Dapat nating sundin ang batas. Kung maalala niyo po, yung mga nakaraang uh, pagdinig sa Senado na hindi nila sinunod ang batas patungkol sa impeach, uh, impeachment trial ni V P Sara. Bakit po? Sapagkat ayaw nilang mabulgar, lumabas ang katotohanan Eh, nasa batas naman po yun, hindi po ba? Pinamanga, pinapangalandakan nila na ito daw ay isang politika, politikang paraan. Eh, natural, politika po tayo, nasa politika po kayo eh. Wala daw due process. Paano walang due process? Ni ang impeachment proceeding ay isang due process. Kasi iimbitahan ka dyan, ilalahad mo kung totoo ba ang inaakusa sa'yo. Patunayan mo na hindi totoo. Yun lamang po. Pagpatuloy po natin.
Bilang mga mambabatas, tayo po ang dapat na unang tagapagtanggol ng batas, hindi ang unang lilihis. Hindi
Unang tagapagtanggol ng batas, hindi lilihis. Tama po. Tama yung sinasabi ni Robin Padilla. Ako po'y uh, sang-ayon sa kanyang sinasabi. Kaya lang po, eh, yung mga nakalipas nga na impeachment trial na dapat sana'y kanilang dininig, anong ginawa po nila? In-archive po nila.
din natin dapat ipagsapalaran ang tiwala ng mamamayan sa ating mga institusyon at makibahagi sa pagpapalabo sa hangganan na tama at maling gawi sa tuwing may matinding suliranin na sumusubok sa ating diwa bilang isang nasyon. Kaya buong puso po akong nakikiusap, nananawagan sa mga opisyal ng pamahalaan at sa mga kasama po sa kapulungang ito. Hindi po pare-pareho ang sitwasyon natin. Hindi po pareho ang Luzon sa Visayas sa Mindanao. Meron
O talaga, hindi talaga pare-pareho. Magkakaiba po yan. Dito sa Luzon, karamihan dito ay mga Luzonian, mga Tagalog, Ilocano. Nandito ang mga, dito nakatira sa Luzon ang mga Ilocano, mga Tagalog, mga Pangasinense, mga kababayan natin dyan sa Norte, sa mga, mga Kaigurutan, mga Itawis, mga Ibanag, nandito po sa Luzon yan.
po mga katulad natin na umiikot sa mga liblib na lugar at nagpapakilala po ng batas na dapat sundin.
Dapat talaga nating sundin ang batas. Hindi po pwedeng magkaroon ka ng sarili mong batas. Kung ano yun nandun sa konstitusyon, ang pinakamataas na batas sa Pilipinas ay kailangan nating sundin.
Ang uh, pagkakaroon ng mainitan na sagutan sa pagitan ni na Senador Robin Padilla at Senador Erwin Tulfo sa isang sesyon sa Senado, ang pagtatalo ay nagsimula sa pahayag ni Tulfo na minsan kailangan mong baluktutin ang batas para mapasaya ang taong bayan, na sinasalungat naman ni Padilla dahil sa posibleng panganib na maidudulot nito sa sistema ng batas at paggamit ng emosyon ng publiko sa pagtakbo ng gobyerno. Magpatuloy po tayo.
Napakalulungkot po kung ganito ang ating pagbibitaw ng mga salita na we can bend the law. Ipakita po natin na ang kalooban ng taong bayan ay maaaring maisakatuparan ng alinsunod sa balangkas na makatarungang pag-iiral ng batas. Yun lamang po. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Padilla. Senator Erwin Tulfo is recognized.
Mister Mister President, the distinguished colleagues, just want to make a point of manifestation. I was the one who said this uh, morning that sometimes we have to bend law. We don't have to. The point is, there's a Latin word that says, vox populi, vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Now let me ask you, Mister President,
Tama po yun. The voice of the people is the voice of God.
is our law higher than the voice of God? Is our law higher than the voice of the people? Mister President, the law is supposed to protect the people. What we are asking, Mister President, is the return of the value of good faith. I understand, Mister President, what the gentleman from Pampanga this morning was saying, that it is not a requisite to return the money na kinuha po ng mga kontraktor, ng mga kumita po sa flood control project, Mister President. Tama po yun, hindi po. At meron pong prosesong sinusunod tayo na kailangan sundin. Pag gumulong na yung batas, hayaan ang korte ang magsabi. Mister President, Tens of thousands of people went out last Sunday.
Tama.
Narinig ko po, hindi ko po alam kung yung mga kasama natin, D P W H officials, including politicians who made wealth, kumita po sa flood control na kung maaari isoli nila ang kanilang ninakaw sa bayan.
Sa bayan.
And I think that is the right thing to do. Ang problema kasi, Mister President, kung susundin natin ang batas, alam naman po natin ang pagdinig sa ating bayan ay buwan at taon ang inaabot. Baka pagdating po sa dulo, wala na pong makuha ang gobyerno sa mga taong ito. My only point, Mister President, is the people were asking, the people are demanding. Isole yung pera na ninakaw sa kanila. Meron po tayong batas. True enough, Mister President, I don't disagree. There is ika nga a process. May proseso, tama din po. Paano naman po yung sigaw ng taong bayan? How can we pacify the clamor, the anger of the population, Mister President? I have no answer. My only answer, Mister President, is isoli po ninyo ang inyong ninakaw. No ifs and buts. Ang sinasabi lang po ng D O J,
Isuli ang ninakaw. Siguro naman sasang-ayon po kayo dyan kay Erwin Tulfo. Pati ako sumasang-ayon dyan na isuli ang mga kinulimbat na pera ng taong bayan.
kakausapin po nila ang mga taong ito kung pwede, isoli. Wala naman pong sinabi ang D O J. Ito ang batas, bawal po, ay, kailangan ninyong isoli yan. The D O J, the Secretary himself said, they will ask, but they will not force them. Depende, mas mabuti raw kung kusang loob nilang isurrender yung pera, Mister President. Wala naman pong
Tama po na kusang loob nilang isurrender yung pera dahil hindi naman talaga nila yan, ah, hindi naman ah, para sa kanila yan eh. Hindi nila pinagpaguran yan. Ninakaw po nila. Hindi po legal. Illegal po ang ginawa nila. Kaya sila nagkamal ng pera.
nagbabawal sa batas na magbalik ng ninakaw. There's no such thing. And alam ko pong meron tayong process, we have procedures. But my only point is, Mister President, whether I'm right or wrong, I stand to the wishes of the public, of the Filipino people, ibalik ang perang ninakaw sa kanila. Period, Mister President.
Pahayag ni uh, Senador Erwin Tulfo tungkol sa pag, pagbaluktot ng batas para ikabubuti ng bayan, ng taong bayan. Pagtugon ni uh, Senador Robin Padilla sa pahayag ni Tulfo na nasasabi na delikado ang ganitong pananaw at dapat sundin ang due process. Well, uh, binigyan diin ni Robin Padilla na ang batas ay uh, hindi dapat isantabi kahit sa malakas ang sigaw ng masa. Ipinaalala niya ang kahalagahan ng due process at ang panganib ng pagka, pagtakbo ng gobyerno batay lamang sa emosyon ng publiko. Tugon naman po ni Senador Raffy Tulfo, sinabi ni Tulfo na dapat isauli ng mga kontratistang sina Sara at Pacifico Discaya ang mag-asawang ito ang umano'y kinamkam nilang pera kung nais nilang maging state witness. Iginiit niya na ang panawagan ng publiko ay malinaw. Malinaw po. Ibalik ang pera ng taong bayan. Ano po ang inyong opinion? Huwag niyo pong uh, kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel, Ramir Boulder. Marami pong salamat.